Hoy, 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 Mister King Koy, mahiya naman kayo. Hoy, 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 Mister King Koy, mahiya naman kayo, King Koy.
Sa likod ng bawat himig at awit, mayroong kwento ng pag-asa. Siya si Mang Joey Ortiz, seventy-three anyos, isang bulag na musikero.
Oh, I am Joey Ortiz. Nakatira po ako sa Payatas, Bicol Street. At uh, yun ay tatanong, seventy-three na po ako.
Wow!
<laughs> seventy-three na po ako. <laughs> At ang hanabuhay ko po, ayan, tumugtog, tumugtog at kumanta, tumugtog at kumanta, yun lang. Dati kasi nung bata-bata pa ako, mga, siguro mga thirty o forty, sa club ako tumutugtog gabi-gabi. Tagal, talagang laman ako ng club. Eh, nung nauso yung minus one, nawala na ako ng hanabuhay kasi <laughs> lahat ng mga singer may minus one na. Kaya ang ginagawa ko ngayon, yung mga on-call na lang, mga tawag, halimbawa may mga birthday, kasal, ballroom, gano'n na lang. Kasi sandali lang naman ang ano doon, mga uh, tatlong oras, apat na oras, tapos na yun. O, ako po'y may asawa na, at siya po lagi kong kasama, pag may akong may lakad. At the same time, lima na po ang anak namin, na may mga pamilya na rin sila. May mga apo na rin. Ang apo ko eh, na disisite ng apo ko. <laughs> Disisite na. May apo pa ako sa tuhod isa. Ang kinikita ko ngayon, tamang-tama lang sa aming ano, pambili ng pan-Jollibee, pang food supplement, vitamins. <laughs>
Sa kabila ng kapansanan, pinipili pa rin ni Mang Joey na maging masaya at positibo sa buhay.
Wala akong nakikita, ngunit dama ko ang pag-asa. Ikaw minsan ay bulag ka, di nyo nakikita ang tunay na ganda. Ako'y nagla-live po sa online every Sunday, Wednesday, and Friday. Joey Ortiz Live.
Message nyo po sa mga fans nyo.
Ah, sa mga kaibigan ko, mga hindi na <laughs> pansamantala. <laughs> Sana huwag kayo magsawa sa akin eh, dahil uh, siyempre, diyan dito tayo linagay, mag-entertain sa inyo. Siyempre, bahala na kayo <laughs> makinig at magbigay ng blessing paminsan-minsan. Ako naman gagawin kong gusto, nararapat para masiyahan kayo lahat. Hoy, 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 Mister King Koy, Mahiya naman kayo, hoy, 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 Mister King Koy. Mahiya naman kayo, King Koy.
Bilang munting tulong, nagbigay ang Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie ng one thousand pesos para kay Mang Joey.
Uh, Tatay Rannie, marami pong salamat dito sa uh, binigay mong uh, blessing sa akin. Sana magsama pa tayo ng mahabang panahon. Pero siguro, konti na lang panahon kasi seventy-three na ako eh. <laughs> Pero pag mayroon kayong mga gig, yan ang Tatay Rannie hiling ko, uh, ibigay mo sa akin yung mga gig para malaman nila kung paano ang seventy-three years old bumanat ng organ at saka kumanta ng mga tsa-tsa, kung ano-ano pa dyan. Salamat, Tatay Rannie. Salamat sa Serbisyong Bayan ni Tatay Rannie sa D W I Z.
Tatay Rannie, Tatay ng bayan.